ออกมานี่เลยนะ ไอ้ขี้ขโมย ไหนดูสิ
Sa isang malayong bayan ng bansang Thailand, isang walong taong gulang na bata ang nagnakaw ng gamot sa isang maliit na butika. Nahuli ito ng may-ari at ipinahiya ito sa harap ng publiko. Sa murang edad ni Prajak, dama nito ang kaapihan mula sa isang mayaman na ang tingin sa kanya ay isang magnanakaw. Kahirapan, ito ang nag-iisang dahilan ng kanyang pagpuslit sa mga gamot na para sa kanyang may sakit na ina. Ang kanyang ama ay namatay sa parehong karamdaman na nagpapahirap ngayon sa kanyang ina. Isang sakit sa baga na ang sanhi ay ang malabis na pagtatrabaho sa pabrika, komplikasyon na madalas na pagsakit sa ulo at pagdurugo ng ilong. Sa edad na walo, bilang nag-iisang anak, wala nang ibang maasahan ang batang si Prajak kundi ang kanyang sarili. Makipagsapalaran sa araw-araw na buhay, kasama na ang pagtatangka na makagawa ng hindi tama. Kulang na ang pantustos mula nung magkasakit ng ina at naratay sa banig ng karamdaman sa loob ng maraming taon. Binuhay ni Prajak ang sarili sa pag-iigib ng tubig para sa mga kapitbahay. Tiniis ang bigat ng mga balde-baldeng tubig kapalit ang konting kita para maitawid ang pangangailangan nila ng kanyang ina. Hanggang isang araw, umuwi ito at nadatnan ng wala ng buhay ang kanyang ina. Para sa isang bata na hindi na nakaranas maglaro sa kalsada, ang kasiyahan ay inagaw ng mga taon na siya ay tumayong pundasyon at karamay ng may sakit na ina. At ngayon ay wala na siya ang mga kalye na mabilis niyang tinatakbo. Tangan lagi ang mga supot ng gamot at pagkain para sa kanyang ina ay isang mapait ng alaala na dumudurog sa kanya. Pasan ang kirot sa pagpanaw ng ina sa kanyang mga labi. Inalay nito sa puntod ang mga botelya ng gamot at binitawan ang isang pangako na magsisikap ito at aahon at maging matagumpay sa buhay. Muling gumuhit sa kanyang isipan ang mga tagpo nang siya ay dinuduro at inaapi ng mga tao. Gayunpaman, nagpapasalamat ito dahil may mga natitira pang awa ang iba at nakakaunawa sa kalagayang pinagdaraanan niya. Ang mga huling supot na inabot sa kanya habang siya ay nakayuko ang nagbigay ng pag-asa at dahilan upang siya ay muling maniwala na may kabutihan pa ring natitira sa mundo. May mga taong may busilak pa ding puso, handang tumulong at malugi ng ilang barya sa ngalan ng pagiging Samaritano. Ang mga kwento ng kabutihan na ito ay nagsilbing inspirasyon sa iba. Subalit isa pa ding piping saksi sa paglipas ng panahon, kasabay ng pag-unlad ay pagtanda at panghihina naman ng iba. At sa mga panahong ang mga sumibol na kawanggawa sa kapwa ay napapalitan ng panghihinayang dahil hindi na ito bumalik. Bagkus ito pa ang nagpahina at umubos sa kanilang mga kabataan, humigop ng lakas at lumipas na lang din ang panahon na tumanda na rin ang mga bayaning minsan ay marahang dumaan sa buhay ng isang batang nagpuslit ng gamot sa isang butika tatlumpung taon na ang nakakaraan, habang may mga lumang pamilya na sinusubok ang tibay upang tumindig sa mga obligasyon, tila nakakapanghina ang mga alalahanin. At tanging hinuhugutan mo na lamang ng lakas ay ang pag-asa ng dating kasiglahan ng nakaraan. Malungkot ang mga araw na tinatanggap natin ang mga balita at wala nang magagawa kundi isuko ang mga natitirang espasyo na tumatangkilik sa dating lugar na pinanggagalingan ng ating mga lakas. Kung paano man maglaro ang tadhana sa parehong paraan na kung ano ang iyong itinanim ay siya mo ding aanihin. Sa bawat alaala ng nakalipas, muling nakukulayan ng kabuluhan ang mga munting kawanggawa na nagagawa natin sa ating kapwa. Muling sumisibol ang kabutihan ng puso sa isang lumang binhi na minsang dinurog ng panahon at pinagtibay ng mga bagyo, mga dilubyo sa maalong karagatan ng ating mga buhay at sa ating pagtayo, pag-ahon at pagbabalik tanaw. Tayo ay may ngiti na muling tatayo, handa sa bagong hamon ng mundo, maging inspirasyon at bayani sa mga susunod na maliliit na mga binhi.